JESSY mendiola, tuluyan ng hiniwalayan ni Luis Manzano. Kumpirmado na ang tuluyang paghihiwalay nina Luis Manzano at JESSY mendiola. Ayon sa malapit sa aktor, si Luis mismo ang nagdesisyong tapusin ang kanilang pagsasama. Matagal na raw niyang pinag-isipan ang hakbang na ito dahil sa mga hindi naayos na isyu sa kanilang relasyon. Bagamat masakit, inamin ni Luis na ito ang pinakamainam para sa kanilang dalawa. Hindi na rin daw niya kayang ipikit ang mata sa mga pagkukulang at panloloko umano ni Jessy. Sa kabila nito, nagpasalamat si Luis sa mga magagandang alaala na kanilang pinagsaluhan. Tumanggi naman si Jessy na magbigay ng pahayag ukol sa hiwalayan. Ayon kay Luis, oras na para mag-move on at maghilom. Nanawagan siya ng privacy habang dumadaan sa maselang yugto ng kanyang buhay. Patuloy ang pagsubaybay ng publiko sa kinahinatnan ng kanilang relasyon.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.